So, yon, what's up vlog? Welcome to my guys. Hindi, joke lang yon. What's up mga sir? So, hunting ulit.
I'm walking alone, the streets are empty.
May babalikan tayong spot yung kahapon.
The only thing I can see is my own silhouette.
Nakahuli tayo ng medyo maganda-ganda ron eh.
I'm getting stronger, step by step.
So, ayan, lakaran natin.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ano?
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Bali, update ko kayo mamaya mga sir.
We are heroes tonight.
Tara. Kung bago ka pa lang sa channel ko, bali wag naman kalimutan paki-like at paki-subscribe na rin yung ating channel, no?
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Para lagi kang updated sa bawat video na aking i-upload.
We are heroes tonight.
Tara,
We will fly above the sky.
maglalakad muna ako.
We are heroes.
Peace. So, yan, medyo malayo yung
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
So, ang gagawin nga pala natin ngayon mga sir is
We are heroes tonight.
yung pest control. So, common naman yon sa mga nag-hunting na nagpe-pest control dahil tulad nga dito, kung makikita nyo, yan, yan, yan.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Malalaki na yung tanim ng magsasaka.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
So, dahil medyo malalaki na sila, may mga bunga na.
We are heroes tonight.
Tapos, yung mga bunga na nila, makakain ng mga bumibili. So, tulong na rin to para doon sa mga magsasaka.
Yeah.
Kaya, sa mga nakakaintindi, salamat. Doon naman sa mga hindi nakakaintindi ng mga ginagawa namin, eh, pasensya na. So, paano? Lakad na tayo.
Feel like a dynamite, ready.
Medyo malayo-layo pa to eh. Update ko kayo mamaya mga sir. Peace. Ayan. Yan yung kubo ng pinwestuhan natin kahapon.
Pero narinig ko kanina merong pumutok eh. Kaya tansya ko lang is may tao sa loob. So kung may tao sa loob, hindi tayo pwede pumwesto dyan. Dahil hindi tayo pwede pumwesto dyan, malamang eh hahanap tayo ng ibang spot. Sayang. Bagay, sa kanila yan eh. Bawi tayo next time pagka wala nang nakapwesto. Paano mga sir? Update ko kayo ulit mamaya. Tingnan muna natin mabuti. So, ayun nga no. Medyo ang pangit ng araw natin ngayon, sir. Kasi yung pwesto natin, bali, ayun yung pwesto. Eh, may dumayo na taga Taal daw. Taal, Pulilan, Bulacan, taga doon siya. So, nakakahiya naman kung paalisin natin, eh, mamamaril din eh. Kaya ang magagawa na lang natin mga sir is pagbigyan kasi give and take lang naman yan eh. So either nasa atin yung kubo, eh siya malayo pa yung pinanggalingan. So okay naman na nakakaanim na daw siya. Kaya lang nakakahiya rin naman talaga. So ganun na lang. Tayo na lang yung mag-adjust. Hanap tayo ng ibang pwesto. Eh siguro naman eh doon sa isang spot natin na ginawa natin ng kubo kahapon, eh may dapo pa rin kahit papano. So yun, update ko na lang kayo mamaya kung anong magiging sitwasyon natin. Sige mga sir, peace yo. So ayun no, nandito na tayo. Ayan, nandito na tayo sa service natin. Ay, hindi pala, nakikiservice lang tayo. Doon yung sa kasama ko sa Saudi. Shout out sa may-ari niyan. Brad, alam mo na kung sino ka. Bali, hiningal tayo. Tayo nang nilakad natin mga sir. Ayun oh. Kita naman siguro. Nako. Eh, ganun talaga. Eh, kailangan eh, tayo yung magbibigay. So, sige. Update ko kayo ulit mamaya mga sir. Sa isang spot pa natin, ano? Stay tuned lang. Huwag kang bibitaw. Parang pag-ibig lang yan. Yo!
So, what's up mga sir? Nandito na tayo ngayon sa loob ng ginawa nating blind kahapon. Na, ay, although nakadalawa naman tayo rito, kaya lang iniwan natin dahil nga yung dapo nandun sa kabila. Doon sa kanila, doon sa kanina. Sa una natin pinuntahan na spot sana natin. Kaso may nakapwesto na dayo, so hindi na natin pinaalis. Tayo na yung nag-adjust. Kaya, so yun. Mamaya ulit. Yan mga sir, oh. Dinapuan tayo. Kita nyo ba yan? Yan o, dalawa. Yan o. Yan, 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 yan. Update ko kayo mamaya.